Kapag iniisip natin ang mga anghel, madalas nating naiisip ang mga imahe ng mga makalangit na nilalang na may maningning na mga pakpak at mga banal na mensahero na may hindi pangkaraniwang kagandahan. Gayunpaman, sa mga makalangit na nilalang na binanggit sa mga kasulatan, mayroong isang klase ng mga anghel na ang pagkakakilanlan at layunin ay nananatiling balot ng hiwaga, ang mga Ofanim. Bihirang banggitin at madalas nakakaligtaan, ang mga Ofanim ay isang palaisipan na humahamon sa mga iskolar at teologo sa loob ng maraming siglo. Bihirang banggitin ng Biblia ang tungkol sa mga misteryosong anghel na ito. Ngunit sa pamamagitan ng hindi direktang paraan at pagsasama-sama ng ilang mga talata sa mga biblikal na interpretasyon, maaari nating malaman ang lahat tungkol sa kanila, lalo na sa pamamagitan ng propetang si Ezekiel upang mabunyag ang lahat ng hiwagang bumabalot sa kanila. Kaya halika at tuklasin natin kung sino ang mga enigmang nilalang na ito, ano ang kanilang papel sa kaharian ng langit at sa Biblia, at paano sila nagkaroon ng malaking epekto kay Ezekiel. Si Ezekiel, na siya ang pintuan para mabunyag natin ang lahat ng misteryo na bumabalot sa mga Ofanim, ay isa sa mga pinaka-enigmatikong at mapanlikhang propeta ng Lumang Tipan na ang pangalan ay nangangahulugang pinalalakas ng Diyos. Ang kanyang buhay at ministeryo ay minarkahan ng sunod-sunod na dramatikong mga pangyayari na naganap sa isa sa mga pinakamagulong panahon sa kasaysayan ng Israel. Si Ezekiel ay ipinanganak sa isang pamilya ng mga pari at mula pagkabata siya ay inihanda para maglingkod sa templo ng Jerusalem. Gayunpaman, ang kanyang landas ay nagbago ng malaki sa pagsalakay ng Babylonia noong limang daan siyamnapu't pito bago dumating si Kristo. Sa panahon ng paghahari ni Jehoiakim, ang Jerusalem ay nasakop ng hari Nabucodonosor, pangalawa ng Babylonia. Maraming mga pinuno at mga naninirahan sa Huda, kasama si Ezekiel, ay dinala bilang mga bihag sa Babylonia. Ang pagkatapon na ito ay isang panahon ng matinding paghihirap at kawalang katiyakan para sa mga Hudyo na napalayo sa kanilang lupain, sa kanilang templo at sa kanilang pangunahing pagsamba. Habang nasa pagkatapon, si Ezekiel ay nanirahan sa Tel Aviv, malapit sa Ilog Kebar, isang makabuluhang lokasyon na madalas lumalabas sa kanyang mga pangitain. Ang buhay sa pagkatapon ay hindi lamang kumakatawan sa isang pisikal at emosyonal na hamon, kundi pati na rin sa isang malalim na espiritual na dilema. Ang templo ng Jerusalem na siyang sentro ng pagsamba at simbolo ng presensya ng Diyos ay malayo, at ang mga bihag ay nagtatanong kung paano nila mapapanatili ang kanilang pananampalataya at pagkakakilanlan sa isang banyagang lupain. Sa kontekstong ito ng kalungkutan at paghahanap ng mga sagot, Naranasan ni Ezekiel ang kanyang unang banal na pangitain at kasunod nito ang isa sa mga unang pagpapakita at paglalarawan ng mga misteryosong anghel na ito. Sa Ezekiel Kabanata isa, talata isa hanggang tatlo, ipinakilala ang pangitaing ito na sinasabing, sa ikatatlumpung taon, sa ikaapat na buwan, sa ikalimang araw ng buwan, habang ako ay nasa gitna ng mga bihag sa tabi ng ilog Kebar, nabuksan ang mga langit at ako ay nakakita ng mga pangitain mula sa Diyos. Sa ikalimang araw ng buwan, iyon ay ikalimang taon ng pagkakatapon ng hari na si Jehoiakim, dumating ang salita ng Panginoon kay Ezekiel, anak ni Buzi, ang pari sa lupain ng mga Kaldeo sa tabi ng ilog Kebar, at naroon sa kanya ang kamay ng Panginoon. Nagsisimula ang pangitain ni Ezekiel sa isang bagyo na dumarating mula sa hilaga, isang malaking ulap na may nagliliyab na apoy at isang kislap sa paligid. Mula sa gitna ng apoy, lumitaw ang isang bagay na parang makintab na metal. Ang paunang eksenang ito ay puno na ng simbolismo at nagpapahiwatig ng isang makapangyarihan at maluwalhating banal na presensya, isang bagay na higit pa sa karaniwang karanasan ng tao, isang bagay na hindi pa kailanman nakita ng anumang mata ng tao. Simula sa talatang apat, ang pangitain ay nagiging mas malinaw na ang malapit ng ihayag ay hindi isang karaniwang bagay. Si Ezekiel ay nakakakita ng isang makalangit na pangitain ng apat na nilalang na may buhay na lumalabas mula sa isang bagyo na nagmumula sa hilaga. Ang mga nilalang na ito ay may anyong tao, ngunit bawat isa ay may apat na mukha: tao, leon, baka at agila, at apat na pakpak. Ang kanilang mga binti ay tuwid na may mga paa ng guya, nagniningning tulad ng pinakintab na tanso. Sila ay gumagalaw ng hindi lumilingon, ginagabayan ng espiritu at may anyo ng nagliliyab na baga ng apoy na may mga kidlat na lumalabas mula sa kanila. Sila ay mabilis na gumagalaw tulad ng mga kidlat. Ngunit hindi iyon ang pumukaw ng ating pansin, kundi ang nakikita ni Ezekiel sa tabi ng mga nilalang na ito. Ang paglalarawan ng mga nilalang na may buhay ay naghahanda ng eksena para sa pagpapakilala ng mga ofanin o mga gulong na unang binanggit sa talatang labing lima. Si Ezekiel ay nakamasid ng apat na nilalang na may buhay, bawat isa ay may isang gulong sa tabi. Ang mga gulong ay nagniningning tulad ng topasyo at parang isang gulong sa loob ng isa pang gulong na nagpapahintulot ng paggalaw sa lahat ng direksyon ng hindi lumilingon.
Ang mga gilid ay mataas at puno ng mga mata. Ang mga gulong ay gumagalaw kasama ng mga nilalang na may buhay na sumusunod sa espiritu na gumagabay sa kanilang dalawa. Ngayon na alam na natin ang kanilang mga katangian, kaya na nating sagutin kung sino sila, ano ang kahulugan ng kanilang presensya sa pangitain ni Ezekiel, at kung ano ang kanilang eksaktong ginagawa sa kaharian ng langit. Tingnan natin. Ang salitang Ofanim ay nagmula sa Hebreo na Ofan na nangangahulugang gulong. Ang detalyadong paglalarawan ni Ezekiel ay nagmumungkahi na ang mga nilalang na ito ay isang partikular na klase ng mga anghel na kumakatawan sa mga mata ng Diyos. Sila ay madalas na ipinapalagay bilang mga mensahero ng Diyos na tinitiyak na ang kanyang pangitain at kaalaman ay sumasaklaw sa lahat ng bagay, sa lahat ng dako. Sa pangitain ni Ezekiel, ang mga makalangit na nilalang na ito ay may tatlong napakahalagang kahulugan na nagsasabi ng higit pa tungkol sa kanila. Ang unang mahalagang kahulugan ng mga Ofanin ay ang banal na pagbabantay. Ang mga mata na bumabalot sa mga Ofanin ay sumasagisag sa pagkaalam ng Diyos sa lahat ng bagay na nagpapahiwatig na nakikita niya ang lahat at walang nakakaligtas sa kanyang pansin. Sa pangitain ni Ezekiel, ang mga mata sa mga Ofanin ay nagpapatibay sa ideya na ang presensya ng Diyos ay palagian at ang kanyang pagbabantay ay walang patid. Para sa mga Hudyo na nasa pagkatapon, ang mensaheng ito ay magiging espesyal na nakakapagbigay lakas ng loob na nagpapaalala sa kanila na kahit sa isang banyagang teritoryo at sa mahihirap na kalagayan, ang Diyos ay patuloy na nakatutok sa kanilang mga pangangailangan at alalahanin. Ang kakayahan ng mga Ofanin na gumalaw ay isa pang mahalagang aspeto ng kanilang kahulugan. Ang mga gulong ng mga Ofanin ay maaaring gumalaw sa anumang direksyon ng hindi kinakailangang lumiko na sumisimbolo sa dinamikong presensya ng Diyos. Sa pangitain ni Ezekiel, ang kakayahang ito na gumalaw ay nagpapahiwatig na ang kaluwalhatian ng Diyos ay hindi limitado sa templo ng Jerusalem na nawasak, kundi maaaring magpakita kahit sa pagkatapon sa Babylonia. Ito ay magiging isang makapangyarihang mensahe ng pag-asa para sa mga bihag na tinitiyak sa kanila na ang presensya ng Diyos ay hindi nakatali sa isang lugar lamang at na siya ay kasama nila kahit saan man sila naroroon. Ang mga Ofanin ay sumasagisag din sa kabanalan at karangalan ng Diyos. Ang makinang na anyo ng mga gulong tulad ng topasyo ay nagpapakita ng kaluwalhatian at kabanalan ng Diyos.
Para kay Ezekiel at sa kanyang mga kapanahon, ang pangitain ng mga Ofanin ay magpapatibay sa pagkaunawa na ang Diyos ay kataas-taasan at banal, karapat-dapat sa pagsamba at paggalang. Isa sa mga pangunahing tungkulin ng mga misteryosong nilalang na ito sa kaharian ng langit ay ang kanilang maayos na pakikipagtulungan sa iba pang mga klase ng mga anghel, lalo na ang mga kerubin. Sa pangitain ni Ezekiel, ang mga Ofanin ay gumagalaw ng perpektong nakaayon sa mga kerubin na inilarawan bilang may apat na mukha at apat na pakpak. Ang kooperasyong ito ay sumasagisag sa kaayusan at pagkakaisa sa kaharian ng langit. Ang bawat klase ng anghel ay may tiyak na tungkulin at sama-sama sila ay nagtutulungan upang maisakatuparan ang mga banal na layunin ng mahusay at nakaayos. Ang mga Ofanin sa kanilang kakayahan sa paggalaw at pagbabantay ay nagdadagdag sa mga tungkulin ng mga kerubin na lumilikha ng imahe ng isang maayos at gumaganang langit. Bukod sa kanilang mga praktikal na tungkulin, ang mga Ofanin ay mayroon ding papel sa patuloy na pagsamba sa Diyos. Bagamat hindi tahasang inilalarawan ng Biblia ang tungkuling ito, ang mga apokripal at mistikong tradisyon tulad ng Aklat ni Enoch at ang panitikang Kabbalistic ay binabanggit na ang mga Ofanin kasama ang iba pang mga orden ng anghel ay lumalahok sa walang humpay na pagsamba sa Diyos. Sila ay nagpupuri at nagluluwalhati sa lumikha na pinagtitibay ang kabanalan at kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos. Ang papel na ito ng pagsamba ay mahalaga sa dinamika ng kalangitan dahil pinananatili nitong patuloy na ipinapahayag at kinikilala ang kaluwalhatian ng Diyos ng lahat ng mga makalangit na nilalang. Sa kabuuan, pinadadali nila ang pagkilos ng trono ng Diyos na tinitiyak na ang kanyang presensya ay maaaring magpakita saan man. Sila ay sumasagisag sa patuloy na pagbabantay at pagkaalam ng Diyos sa lahat ng bagay, na tinitiyak na walang nakakaligtas sa kaalaman ng Diyos. Sila ay nakikipagtulungan ng maayos sa iba pang mga klase ng anghel na nag-aambag sa kaayusan at pagkakaisa sa kalangitan. Bukod dito, sila ay lumalahok sa patuloy na pagsamba sa Diyos, nagpupuri at nagluluwalhati sa lumikha ng walang humpay. Pagkatapos makita ang pangitaing ito at ang mga ganap na misteryosong nilalang na ito, si Ezekiel ay nakatanggap ng isang banal na tawag upang maging propeta at tagapagbantay ng bayan ng Israel. Inutusan siya ng Diyos na magdala ng mensahe ng babala at pag-asa sa mga bihag, simula sa utos na kainin ang isang balumbon na naglalaman ng mga salita ng pagdadalamhati at paghatol na sumisimbolo sa pag-internalisa ng banal na mensahe.
Sa ganito, si Ezekiel ay pinalakas para sa kanyang mahirap na misyon ng pagbibigay babala sa bayan ng Israel na matigas ang ulo at matigas ang puso. Tiniyak ng Diyos na bibigyan niya si Ezekiel ng kinakailangang lakas upang harapin ang ganitong pagtutol. Matapos matanggap ang mga tagubiling ito, bumalik si Ezekiel sa mga bihag at nanatiling tahimik sa loob ng pitong araw, pinoproseso ang lahat ng kanyang naranasan. Ang pangitain ng mga Ofanin at ng trono ng Diyos ay nagmarka ng simula ng kanyang ministeryong propetiko. Pinalakas ng pangitain at ng tawag ng Diyos, tinupad ni Ezekiel ang kanyang misyon na ipahayag ang mga banal na mensahe ng paghuhusga at pag-asa, na pinapakita ang palaging presensya at pagbabantay ng Diyos sa lahat ng pagkakataon. Para sa atin, ang pangitain ni Ezekiel pati na rin ang mga misteryosong anghel na ito ay kumakatawan sa isang tawag upang kilalanin at pagnilayan ang patuloy na presensya ng Diyos sa ating mga buhay. Hinahamon nila tayo na mamuhay na may kamalayan na tayo ay nasa ilalim ng patuloy na pagbabantay ng Diyos. Hinihikayat tayo na magsanay ng integridad at katapatan sa lahat ng ating mga kilos. Ang kaalaman na ang Diyos ay palaging naroroon at nagmamasid ay nagbibigay sa atin ng lakas at tapang upang harapin ang mga pang-araw-araw na hamon na alam na hindi tayo kailanman nag-iisa at na ang banal na pag-aalaga ay palaging nasa ating tabi. Bukod dito, ang maayos na pakikipagtulungan ng mga Ofanin at mga kerubin ay nagbigay inspirasyon sa atin na pahalagahan ang kolaborasyon at pagkakaisa sa ating mga sariling konteksto. Maging sa ating mga pamilya, komunidad o mga lugar ng trabaho, tayo ay tinatawagan na magtulungan sa pagkakaisa, sumusuporta sa isa't isa at nag-aambag para sa kabutihan ng lahat. Ang makalangit na imahe ng pagtutulungan ay nagpapaalala sa atin na sama-sama maaari tayong makamit ng mga dakilang bagay at tuparin ang kalooban ng Diyos ng mas epektibo. Ang patuloy na pagsamba na nakikita natin sa pangitain ni Ezekiel ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng isang tuloy-tuloy at taimtim na debosyon sa Diyos. Ang pagsamba ay hindi dapat isang paminsan-minsang aktibidad, kundi isang integral na bahagi ng ating mga buhay na nagpapalakas ng ating koneksyon sa banal at naglalapit sa atin sa kanyang presensya. Ani pamamagitan ng panalangin, papuri, pagbabasa ng kasulatan, at pagmumuni-muni, maaari nating ipahayag ang ating paggalang at pagmamahal sa Diyos ng malalim at makabuluhan. Ang kabanalan at karangalan ng Diyos na makikita sa presensya ng mga Ofanin ay tumatawag sa atin na mamuhay ng mga buhay na puno ng kabanalan at paggalang.
Ang pagkilala sa kadakilaan ng Diyos ay nag-uudyok sa atin na maghangad ng kalinisan at umiwas sa kasalanan, nagsusumikap na kalugdan ang Diyos sa lahat ng ating ginagawa. Ang paghahanap na ito ng kabanalan ay tumutulong sa atin na lumago sa espiritual at higit na makiayon sa mga layunin ng Diyos. Magkomento dito sa ibaba kung nais mong magkaroon pa ng mga video na nag-e-explore sa mga pinakamisteryosong nilalang sa Biblia. I-click ang video na ngayon ay lumalabas sa iyong screen upang mapanood ang isa pang mahalagang nilalaman mula sa aming channel. Mga Yakap!